So good day mga kayamies. Hello ulit sa inyo dyan. And this is again Coco from yummyyES Takoyaki, ano. So for today, actually, Mikey birthday tayo, no? Pero hindi lang ito basta-basta simpleng birthday yan, no? Ito ay birthday ni maraming tao guys, no? So hindi maraming tao dito guys. So bubulong ko na lang, birthday to ni, tayo-tayo lang nakaalam guys, ni Donnalyn Bartolome guys, no? So yan, pupunta tayo ngayon sa birthday ni Donnalyn Bartolome. Dito lang yan sa may White Space Makati. So ayan, dala natin yung regalo na ibibigay natin. At actually, iniintay ko rito si Lodi Rastaman, no? Ang nag-invite sa atin sa birthday ni Donnalyn, no? So actually, biglaan lang to. Biglaan niya lang akong niyaya nung Lunes. Nagulat nga ako na in-invite niya ako rito, and it's a privilege na maimbitahan dito sa birthday na to ni Donnalyn Bartolome kasi alam niyo naman si Donnalyn Bartolome ay isang kilalang vlogger. So i-check natin kung anong ganap sa kanyang birthday for today's video. So keep watching mga kayamies. At actually hinintay ko na si Kuya Rastaman, no? So dito lang kayo magkikita sa Magallanes Station. So malapit na kasi. Keep watching! So ito na mga kayamies, no? So ayan, yan ang bibigay natin kay Donnalyn mamaya, no? So ayan, naglagay na tayong notes dito, no? Lagay yan to Donnalyn from Rastaman and yummyyES Takoyaki, no? So ayan mga kayamies, so andito na kami kasama si Kuya Rastaman in the house, yo!
Yan ang barong. Yo. In the house, yo. Rock and roll, let's start rock and roll na. Kay si First Love, Donald, yo.
<laughs> So ayan mga kayamies, no? Mamaya papasok kami kasama yan si Kuya Rastaman, no? Kapita-pitagan ngayon yan, nakabarong. Nakabarong siya ngayon, oh, nag-aayos ng barong. Oh, mga bulaklak.
Di ba pills yatin?
Ano, oh. Sana all, ayan. <laughs> Ayun.
Ayun, mga tips ko.
Oh, sana all may mga chicks, no. Ayan. So ayan si Kuya Rastaman, ibibigay yan mamaya kay Donnalyn, no. Pati ito, yan, bibigay niya yan mamaya. Yan. Yan. Rastaman in the house, yo. Yan.
Rock and roll to the world. Let's go to the party of McDonald's, First Love, Donnalyn, yo.
Donnalyn. Yan. Iba pa rin ang karisma ni Kuya Rastaman, oh. Pangmalakasan, oh. Yan. <laughs> Ayan. Oh, tingnan niyo naman, sikat na sikat pa rin si Kuya Rastaman niyo. Oh. Ah, pa-picture daw Kuya Rastaman. Pa-picture daw dito. Pa-picture daw. Eto, yan. Oh. Picture daw. Yan. Picture time, baby.
To the moon or to the black book?
<laughs> Ayan mga kayamies, no, iiwanan na namin to. Oh. Bigay namin ni Kuya Rastaman at ng yummyyES Takoyaki, no, yung mapayas siya everyday. Yan, so pasok kami, magpa-party-party. Ayan mga kayamies, no, dito tayo sa party ni Donnalyn. Ayun pala si ate mo Donnalyn, ayan na siya. Ayan siya, doon siya sa ano, happy birthday! Happy birthday with Donnalyn Bartolome.
Yan, oh. Uy, may mga magagandang dalaga pala dyan, no? Sila, ano, sila Alodia Gosiengfiao, at saka si Ann Mateo, at saka si Shay, ano. So yan, dito pa rin tayo sa pa-birthday ni Donnalyn, mga kayamyes. Ayan na mga kayamyes, no?
Pero syempre bago natin, magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
Simula na ang event. Ayan, si Nico ang ayan, dyan si Ann Mateo.
Ako po ang magiging host niyo sa Ayaw sa Gusto Niyo. My name is Nico
Nagla-live ka?
Si Kuya Rastaman. Hindi,
Nagla-live ka?
Pinakamasarap at ang pinakadax na lalaki sa buong Pilipinas.
hindi ako naka-live. Ano lang, ano lang, tamang ano lang, video lang.
Pataas po ang tingin. Nakakatuwa na lagi ko yung mga iniidolo ko pag sa social media ko.
So ayan mga kayamyes, oh.
Ayan, hello guys, hello sa inyo lahat.
Nasa party pa rin kami ni Kuya Rastaman.
So ano ba in-expect natin mga pasabog ni Donnalyn?
Ayan, oh. So nagsisimula na yung event.
Happy giving birthday!
Nanay niya, nanay.
Oh, ako nga bahala sa handa. Pero siguraduhin mo lang ang regalo mo sa akin. Dahil ay mapagsuot ko. Dahil sa iyo, ang nagsasabi sa sobrang saya ko. Kung mga kakanta tayo muna. Sige tayo, sayaw tayo kasi birthday ko. Eh, birthday ko. Ay na ako, ay na ako. Ngayong araw, ako na kumain ako. Bakit birthday mo ba, ma'am? Bakit ka magpapabalot? Dinala mo ako. Oh, ito na nga. Ah, meron.
Wanna be like you, somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna be like you, somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. Somebody who loves me. Ayan mga kayamyes, no? Actually, medyo star-studded tong celebration dito. Ah. May mga kilalang business people din na nandito. At mga vloggers. Usually, karamihan vloggers na nandito eh. Ako lang yata hindi vlogger dito, no? At syempre, dito si Kuya Rastaman, no? Sama natin yan.
Hindi mo ba nasubukan na di lahat ng magaganda ay sasaktan ka lang. Lahat ng maganda sasaktan
Happy birthday, Donnalyn! AsianCutie in the house!
Hello, stay cute.